What's up guys? Ayun nga pala guys, palabas tayo ngayon. Magwi-withdraw muna tayo habang tulog pa sila kasi plano ko mamayang sorpresahin siya. Bibili tayo ng bagong helmet para sa kanya. Kasi nung nakaraang araw, bumili ako ng helmet sa akin lang. Eh, gusto ko ibili ko na siya ng bagong helmet ngayon. So magwi-withdraw muna tayo. Tulog pa siya. So magwi-withdraw muna tayo ngayon para mamaya yayayain ko siya mamaya. Hindi niya alam surprise ko. Bibili ko siya ng bagong helmet guys. Magwi-withdraw muna tayo ngayon para mamaya pagising niya eh meron na tayong ready na tayo. Pupunta na lang tayo sa bilihan ng helmet. Okay, so guys, yun lang muna. Mamaya na uli.
A few moments later.
So yun guys, ito may dumating kami na parcel para dun sa helmet holder na dinidikit sa dingding para dun sa nabiling helmet. Ito nga pala yung nabiling helmet. Yan, mamaya papakita ko sa inyo. Kaya lang, yung nabili namin na holder, dalawa. Yan. Iisa yung helmet. Ano lalagay sa kabila, lab?
Tatlo nga helmet dyan eh.
Oh, ano lalagay dyan?
Helmet!
Kailan ka bibili ng helmet mo?
Pag may pera.
Ganon din, ganon.
Maraming pera.
Ganon din, bibili ka rin ng helmet mo na ganon. Ha?
Team payaman.
Hindi naman masama loob mo. Wala kang bagong helmet.
Kanan yan lang.
Ayan, oh, ganda, oh.
Saan malalagay ito?
Ah. Doon sa loob ng kwarto. Ayan guys. Papakita ko na lang sa inyo pag nakakabit na.
Sa tapat ng higaan.
Pero dapat nahiga para babagsak sa mukha mo.
Para kung bumagsak, safe.
Ayan, dalawa. Para sa bagong helmet ng ano. Kaya lang isa lang masabitan kasi sila wala siyang helmet. Ngayon guys, para alis na kami ni Love, pupunta kami doon sa ano, sa bilihan ng helmet. Ngayon tayo ko lang siya palabas na. Sumangot siya, hindi niya alam na bibili ng helmet. Pangit ng helmet mo eh. Ha? Papunta ka, sumangot ka.
Busina ka na, busina eh.
Ba't ang pangit ng helmet mo? Tayo sa LA Moto Calamba. Nandito na tayo guys. Ayan si Love. Ala ka sa loob, dali.
Gagyo?
Sukatin mo lang. Ate, natandaan mo ba to?
Uy, kukunin na ba natin, ma'am?
Ibabalik.
Oh.
Ibabalik daw yung helmet.
Sosoli ko yung ano.
Aray ka.
Aray ko.
Wala daw pambili ng kapartner niya.
Alright.
Oh, yeah.
Anong size yun?
Medium.
Sukatin mo ulit.
Nasukat ko na, nasukat ko na naman.
Sige.
Sukatin mo ulit, ma'am. Hindi pwedeng hindi mo yung sukatin.
Oo, hindi pa pwede.
Para sure, no?
Punta kayo dito sa LA Moto Shop.
Natin ano ah.
LA Moto Shop. LA Moto Shop nga, no?
Yes po.
Oh, dito sa Calamba, oh, Calamba.
Calamba.
Calamba branch. Opening lang. May ano dito, may libreng sangyup pag bumili kayo ng helmet.
Uy!
Ay, wala ba? Ay, wala daw po pala.
Si Sir ang mapapasama.
May libreng hairnet.
Si Sir ang mapapasangyo.
Ah, hairnet pala.
Libreng hairnet.
May libreng hairnet.
May libreng picture, sir.
Ay, sabi nga ni ate may bayad to eh.
May libre ding picture.
Okay lang ba yung ano, yung dual visor sa salamin mo?
Huwag niya na gamitin, sir. Pwede yan eh. Ano niya.
Tanggalin mo muna ma'am yung salamin.
Kahit ibaba niya yan.
Tanggalin mo, mama, subukan mo.
Kahit ibaba niya to, hindi masasabi. Pero tanggalin niya ito.
Gawa ko muna dito ng tinapay.
Ang bilis niya naman, ma'am. Bumalik.
Totoong mauubos na yung pambili nating materyales.
O, ano bibili natin material?
Sa solid daw, wala na pambili ng materyales. O,
Di ba maluwag?
Ha?
Ha?
sakto lang sa pisngi niya, sir.
Bakit? May small pa ba to?
May small yan ah. Eh, ikaw na sa'yo.
Medium.
Ano ba, medium yata yun eh.
Oo po, medium yung
Okay na, no, small.
Wala small yan, sir.
Sige na, bisa mo, pambili natin ng materyales yung babayad natin dyan.
Nangyari?
Okay na?
Di baling wala ng materyales.
Oo, wala na. Basta may helmet.
Ano?
Para ano, pokol helmet.
Eh.
Kopol pala, pokol.
Kokol yun, sir.
Ah, kala ko pokol. Ah, okay na. Sige, okay na daw yan.
Nangyari?
Oh, bakit?
Wala tayo pambiling material.
Hindi na tayo bibili ng materyales eh.
Ano nangyari sa'yo?
Ano mo, ako lang may helmet, ikaw wala. Oh.
Okay lang yun. Ikaw lang ang may malaking mata sa atin. <laughs> Ikaw ang madaling pasukin ng ano.
Pasukin na.
Uwi.
Uy.
May ma'am.
Oh, ano, unbox na. Pares lang naman.
Taxi.
Kukunin ko na yung ano nito, sir, ah. Yung bonnet niya.
Ba, tanong mo sa kanya, gagamitin yata niya. <laughs>
Linggo, sir. 5.
Aray. Aray, nabawasan na natin.
Ah, pambiling simento.
Hindi, bakal lang.
Bakit?
Tubular ang bibili namin eh.
Yulat.
Eh, mas mura ang helmet kaysa sa tubular.
Sukat mo po. Ayun, sir.
Oo, ma'am. Para satisfied ka ulit.
Oh, para ano, at least nakatatlong sukat ka. Isa.
Nakatatlong sukat ka.
Kailan ba tayo pumunta kahapon ba?
Nung isang araw.
No, isang araw, tapos isa ngayon, yung naka-display. Isa uli ngayon.
Tapos dalawang picture ulit.
Tapos hindi naman pala bibili.
Hindi bibili, naka-video yan, bibili, babayaran yan.
Video yan, ma'am.
May ebidensya sila, pag hindi binila, sinukat mo ng sinukat, bawal yun.
Bakit makukuha ba nila yan? <laughs>
Tatakbo na ako sa labas, no?
Hindi na makukuha yan.
Eh, may CCTV, ano, ano?
CCTV ito.
Sabi, itong dalawang makulit na to, sukat lang ng sukat, oh. Hindi naman pala bibili. Okay na. Ah.
Okay na. Uwi ko na.
Takbo na natin, ma'am.
<laughs>
Oh. Hindi nga, okay yung pit, okay lang yung pit. Hindi naman nagalaw.
Hindi pa nga mahubad eh.
Hindi naman masikip.
Hindi naman.
Ah.
Tama lang. Chiching! Chiching! Ano yan? <laughs>
Ay, kaya na, binili kita ng helmet. Di nga tayo bibili na ng materyales. Helmet nga bibili natin. Materyales na pang motor ang bibili natin.
Stop muna, stop.
Oh, tigil na yung bahay.
Nalugi pa sa'yo.
<laughs> Postpone muna daw.
Stop muna. Ano muna? Helmet muna.
Aray ko, otoy. Ba't biglang dumami ito?
Oh.
Uy!
Uy!
Wow.
Baka may wagang wallet, ma'am ah.
Anyari?
Abay, nagsisiksikan sila dyan sa loob eh. Baka nanganak.
May wagang wallet.
Ginawa kang kalokohan eh.
<laughs> Pag may pera, may ginawa ka lang ako na, illegal.
Hi! Naglalaro ka kagabi.
Bilisan mo na!
Uy!
Ayun na.
Sige na!
Paldo-paldo ata, ma'am.
<laughs>
Sige na! Binili na, dami pa sinasabi.
Alam ko na.
Ito pala kumuha ng pang materialis ah.
Ay, alam ko na kung bakit mag-isa ako natulog kagabi.
Ano yun? Dami mo sinasabi.
Saan ka pumunta?
Wala.
Paldo pala, sir eh.
Naghanap ako ng pambili ng helmet. Niisip ko kagabi sa bibili ng helmet, iisa.
Picture ulit, ma'am.
Kailangan dalawa.
Okay na yung dalawa yan.
Okay na yun.
Okay na yan, no?
Ma'am, dadami ngayon yung ano.
Okay na yun.
Oo. Dami natin post, doble-doble ah.
Oh, nakapalo ko sa page nyo, ha.
Ah, sir, post ko mamaya yung picture.
Sa Santa Rosa dati to eh. Doon ako na ano, nabili din sa ano sa Dion sa Kaparian. Dion Moto Garage.
Then,
Ah, sa Parian. Kaya lang inaabangan ko doon yung ano.
Bibigat ngayon, ma'am, yung ano mo, ma'am. Pinag-upunan namin yan. <laughs> Charis.
para hindi mawala.
Paano pala? Wait lang, sir.
Ayan, para hindi mawala.
Tapos paano nga patali para mahawakan ng ano, tali lang.
Ma'am, ito.
Alam ko na. Alam ko na, Otoy.
<laughs> Eh, paldo-paldo ata.
Kaya sa mga bibili po ng helmet, punta lang po kayo dito. Yung pambili niyo materyales, bili niyo lang ng helmet. Para safe kayo habang nagmamotor, di ba?
Alam ko na, Otoy.
Kaya nga dalawang ano eh, dalawang helmet holder yung binili ko eh.
Wala pang service. Hintay pa namin.
Wala na kaming pera, binili namin ng helmet.
Bakit nyo dyan?
Wala na pambiling materyales. <laughs>
Hindi, hanapin na namin service, bibili kami.
Mura lang.
Mura lang, may libre pang hairnet.
<laughs>
<laughs> Mura, mura lang, may libre pang hairnet. Ito, dami, ang ibo.
Ito maganda tayo. Para parehas tayo.
Pare-parehas na kayo.
Kupol-kupol na kayo, ma.
Ano, squad na yun. <laughs>
Isang pamilya na.
Ayun o. Team Payaman.
Tara na, tara na, hanap pa tayo service. Sabihin muna natin yan dun.
Ano pa daw bibilhin, kuya?
Ano mo, ano pang bibili para sabay-sabay na?
Ano kami yan?
Pupunta na lang. Kakaunin lang yung service. Yung L.
Ayun, dalawa sila yung dati.
Magi-stainless? Stainless ka ba na? Para dun sa drawer.
Ikaw, bahala ka. Susunod na.
Ilan ho nun? Kung sakali.
Tara na, bitbitin mo na muna yan. Okay na.
Chat nyo na lang, kuya.
Ay.
Ah, tinatapon na yung wallet nila man na yun.
Iwan mo na, sir.
May tapon, sir.
Wag, wala.
Sayang naman yung napalduhan.
Wala. Wala na nga eh.
Pag-ring ka tuloy.
Nabuking ka rin sir yung palduhan.
Hindi ka ho yun.
Tara na, tara na. Ate, thank you ah.
Salamat po, sir. Thank you, ma'am.
Sige po.
So yun guys, nandito na tayo sa bahay at i-unbox na ni Madam. Papakita lang namin sa inyo. Ayan, Spyder Corsa. Ayan yung brand niya, Spyder Corsa. SRP nito sa binila natin doon sa LA Moto ay 4,200. Bale ano siya, collaboration siya kay Cong TV, ano, Team Payaman. Collab siya, collab. Ano? Collab. Ayan mismo yung ano.
Parehas.
Ayan, labas ito.
Parehas ang ganda mga
Ito ay yung libre niya na clear lens.
Ba't pala pinalitan ko ng gano'n?
Sige, ako na lang magpapalit. Tapos, ayun yung dust bag. Kahit saan na lang siguro pala yung pakita natin. Pakita natin. Tapos, ito, anong tawag dito? Ano ba? Basta ito yung panlagay sa ulo. Susuot mo lang sa ulo mo to. <laughs> Ito yun guys. Ayan, collab siya. Team Spider, Team Payaman.
Team Payaman. Ito baliktad.
Mga paganda.
Parehas lang.
Tapos yung bag niya guys, pwede mong gawing ano, bag, ano, backpack.
Oo. Oo, sabit mo sa, pwede mong isang dala-dalahin, sabit mo lang sa likod. Yan ah. Oo.
Ikaw si Dora!
Ano?
Hindi na siya isang tali lang.
Nasa inyo yung pinaka-helmet niya guys. Quick release na rin yung ano niya. Nga pala, quick release. Yung siya dual visor. Angat mo, love. Ayan, dual visor na siya guys. Ayan, dyan lang. Yan. Tapos yun dito. Sa kabila, pakabila. Ayan guys, dual visor na siya. Ayan, tapos ayun yung print niya. Team Payaman. Team Payaman at Team Payabang. Ayan siya guys. Tapos, yung pinaka-lock niya, quick release na. Ito yung lock niya. Tapos sa sizing, medyo maliit ang size niya kaya XL yung kinuha ko kasi sa KYT medium yung dati kong ginagamit. Ayan, quick release na siya. Hindi katulad sa iba. Ayan, quick release. So, yun lang guys. Pinakita ko namin sa inyo ang Team Payaman. Okay, yun lang guys. Bye-bye.